Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang tinatawag na ritual sa pagtaya sa loto. Ipakikita ang numerong pwedeng magwagi. Narito ang kaunting kaalaman sa pagkuha ng winning number. Nasa sa inyo kung gusto mong subukan ang aking ituturong ritual. Sundin na lamang po ninyo. Pero kung iniisip ninyong ito'y kalokohan lamang, aba, huwag na pong sundin. Nasa sa inyo naman ang pagpapasya kung gusto nyong gawin ang tungkol sa aking itinuturo. Dahil kayo ang siyang hari ng inyong pag-iisip, walang pwedeng makapagdikta nito sa inyo. Pero kung gusto niyo subukan, aba, pakinggan niyo na ang sinasabi kong ritual na ito. Sa totoo lang, marami na kaming nabalitaan na ginawa nila ito na talagang sinuwerte sila. Baka isa rin po kayong palarin. Subukan at baka magkaroon nito ng katuturan sa inyo. Narito ang kaalaman sa ritual. Gumising ka ng madaling araw, sindihan ang limang kandila. Itayo ito sa isang maliit na lamesa. Tiyakin lang walang madidilaan ng apoy ang kandilang iyon upang makaiwas sa sunog. Matapos ito, umusal ng panalangin. Hilingin na sa pamamagitan ng iyong imahinasyon, ipakita ang mga numerong pwedeng lumabas sa loto. Matapos manalangin, idilat na ang mga mata. Kunin ang papel at isulat doon ang lahat ng numero sa loto. Kailangan na pabilog ang pagsusulat ng numero. Mula sa malaking bilog hanggang papaliit kung saan ang numerong forty-nine ay nasa gitnang bahagi ng bilog. Konforme ito sa numerong tatayaan. Mayroon kasing fifty-two ang dulo. Ngayong nagawa na ito, kunin mo ang Maueo Charm at alugin sa iyong palad. Matapos na alugin, bitawan ang Maueo Charm doon sa ginawa mong bilog na mayroong mga numero. Kung saan lalapag ang Maueo Stone, ilista mo ang numerong iyon hanggang sa makabuo ka ng anim na numero o kombinasyon. Kung sakaling madoble ang numero, i-add mo ang mga ito. Narito ang halimbawa. Kung sakaling may dalawang forty-nine na numerong lumabas, i-add mo sila sa ganito. Ito ang gagawin. forty-nine plus forty-nine equals ninety-eight. At dahil wala namang ninety-eight sa loto, paghihiwalayin mo ang numerong iyon. Tingnan ang gagawin ko. nine plus eight equals seventeen. Ngayon, yung isang forty-nine gagawin mong seventeen. Matapos na makuha ang anim na kombinasyon, kunin ang Maueo Stone sa iyong palad at ipikit muli ang iyong mga mata at manalangin ng kahilingan. Ipanalangin na lumabas at pagbigyan ka sa numerong iyong tatayaan. At matapos ang hiling at dasal, idilat na ang mga mata. Kunin ang lotto card at isulat doon ang numero na nakuha mo. Matapos maisulat ang number, syempre kailangan patayin mo ang sindi ng kandila at ipatong ang Maueo Charm sa lotto card. Hayaan ito doon hanggang kinabukasan. Anumang oras kinabukasan, pwede nang itaya iyon. Gamitin lamang ang lotto card na ginamit sa ritual. Pero mas mainam kung sa bandang gabi kayo tataya. O yan po, sana naunawaan nyo ang tinuro nating isang uri ng ritual. Ngayon, marahil itatanong ninyo, paano kung wala kayong Maueo Charm? Aba, gumamit kayo ng isang ordinaryong stone kung gusto ninyo. At gawin mo ito. Pero kung may Maueo Charm kayo, dahil ito ay ang tinatawag nating lucky charm sa larangan ng loto, ay mas mainam. Pero ulitin ko, kung wala nito, pwede kayo gumamit ng isang ordinaryong stone. Nang sa ganun, masubukan nyo rin ang ritual na itinuturo ko. Yan po. Sana sa nailahad kong ito, isa sa mga nanonood sa inyo ang makasapol ng jackpot. O kaya, ang mga sumubok nito ay makasapol ng lima o anim na numero na sa ganoon naman ay maging masagana ang kanilang buhay. Ayun po. Muli, may paalala ko sa inyo patungkol doon sa mga nagpapadala ng payment. Ito po, panoorin nyo. At sa ganoon, hindi kayo maisahan ng mga mapagsamantala. Yan po, panoorin nyo. Ngayong napanood nyo na yan, ah, ah, sana magsilbing babala, no? Sana magsilbing pag-iingat para sa inyo. Ah, ngayon naman, ah, meron tayong ah, schedule ng uh, Feng Shui dyan sa Bicol, particular dyan sa Naga, Legazpi, at ganun din sa Sorsogon. Sa darating po yan na May ten, eleven at twelve, nariyan po ako. Kaya kung mga nais yung magpa-feng shui, pwede naman nyo akong tawagan sa numerong ito, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya sa aking Facebook, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email at jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.